Ito ang maganda dito sa lugar nila, may irrigation. Yan, oh. Kaya maganda yung mga tanim nila dito kasi ano sila, may provided ng D N R o ng D A R rather, ng D A R ang kanilang tubig. Yan, oh. Meron silang enough supply of water. Ayan, oh. Para sa kanilang halaman. Kaya maganda yung halaman nila, oh. Merong enough supply ng tubig. Ayan, gagamitan lang nila ng motor para umakyat yung mga halaman nila, yung mga tubig. Ayan, ang ganda ng lugar nila, oh. Ayan po. Oh. Ayan, oh. Ito mga strawberry yan. Nasa plot na yan, strawberry. Yung nandoon sa parang merong puti na yon na cover, strawberry din yon. Kasi yung nandun sa gawi doon, mga pip-, ano yan, uh, lettuce, iceberg, iceberg lettuce, yung mga nandyan. Ayan, oh. Diba? Ito kitang-kita mo talaga dito, ano pa, natural pa. Ayan, may meron pang lumilipad na butterfly. Hmm? Ayan, oh, may mga butterfly pa dito. Tapos, yung mga wild sunflower. Kita mo, may mga bee. May bee. Nangunguha ng mga nectar. Ayan, oh. Ganda ng lugar. Oh, ito, mulberry to. Ayan, wala pang bunga. Ayun, meron ding saging. Ayun, oh. May saging din dito. Ayan, oh. Yun ang ano nila. Oh, ayan, oh. Ito, nagbubunga na yung mulberry. Yun, oh, nagbubunga na siya. Ito, oh, meron ng maliit. Ayan, oh, may bunga na din yung mulberry, oh. Sana. Yun, oh, nagbubunga na. Yun, oh, meron ng isa na red. Yun. Ito, marami-rami na pala dito. Hindi ko napapansin. Ito pala, oh. Yan, may mga, may mga bunga na yung mulberry nila. Yun, oh. Ayan, oh. Ito, may mulberry pala dito, oh. Ayan, oh.